Ngayong araw nga ay ginanap ang kumpirmasyon o kumpil na tinatawag ng mga Katoliko. Ilang eskwelahan ang nagsabay-sabay para gawin ito. Ginagawa ito sa mga elementary students na gagraduate this year. Ang sabi nga nila bilang isang Katoliko ay ito daw ang pinakaimportanteng binyag na magaganap sa buhay mo. Mas mahalaga nga daw to kumpara doon sa nauna mong binyag. Hindi ko nga ito naranasan noon pero itong apat na anak ko ay nakapagkumpil na. Bago pa kasi sila gumraduate ng elementary ay ginagawa na ito. Pero sa totoo lang aamin ako na hindi ko talaga ito naiintindihan kung bakit bilang isang Katoliko ay dalawang beses tayong binyagan. Basta ang tumatatak lang sa isip ko na sinasabi ni Father, kapag nagpapabinyag ako ng aking mga anak nung baby pa sila, dapat daw ang kunin nating mga ninong at ninang ay mabait, responsable at mabuting halimbawa sa ating mga anak dahil sila ang tatayong pangalawang magulang nila. Hindi yung pinili mo lang siya dahil mapera. Pasintabi po pero hindi ko naman ito nilalahat. Minsan kasi nung nagpabinyag ako ay nagsermon itong si Father. Dahil nga sa dami ng ninong at ninang ay hindi daw nagkasya doon sa papel na binigay. Hindi rin naman natin sila masisisi, lalong-lalo na't marami kang kaibigan at sila na yung nagpresenta. Pinakamarami kong kinuhang ninong at ninang ay limang pares lang. Pero itong bunso ko noon nung pinabinyagan ko ay isang ninang at isang ninong lang ang kinuha ko. Ang sabi pa nga ni Father ay hindi daw obligasyon ng mga ninong at ninang na magbigay tuwing Christmas. O di kaya naman ay tuwing birthday ng kanilang mga inaanak. Kung magbigay man siya ay salamat pero wag natin siyang obligahin. Pero meron talagang mga ninong at ninang na totoo ang pagmamahal sa kanilang mga inaanak. Ako nga ay napakaswerte ko sa aking ninong at ninang kahit iisa lang sila. Iisa lang ang barangay namin pero sa malayo sila nakatira. Kaya sa tuwing nagbabakasyon lang sila kung magkita kami. Tropa yun ni tatay at hindi kami ganun ka-close. Pero alam nyo ba na hero ang tingin ko sa kanila? Dahil ilang beses nila akong sinagip at natulungan ng hindi nila nalalaman. Naaalala ko noon, noong seven to eight years old ako ay wala kaming maisaing. Nakipaglaro ako noon sa labas at sakto naman na nakabakasyon pala yung ninong ko at nakita ko siya sa kanto. Gaya ng dati ay nagmamano ako sa kanya tuwing nakikita ko siya. Pero nung pagtalikod ko sa kanya ay tinawag niya ako at inabutan niya ako ng isang daan. Sa sobrang tuwa ko ay nanginginig talaga ako dahil noon lang ako nakahawak ng ganong kalaking pera. Sa sobrang tuwa ko noon ay dali-dali akong umuwi ng bahay at binigay ko yung pera sa nanay ko para pambili ng pagkain. Hindi lang naman yon ang unang beses na binigyan niya ako ng pera. Pero yung araw na yon ang tumatak sa akin dahil kung wala siyang binigay ay wala kaming pagkain. Sumunod naman na talagang nagpaiyak sa akin ay nitong may asawa na ako at maliit pa yung bunso ko. Nag-imbita noon yung isang ninong ko sa kasal na may handaan nga sa kanila. Ayaw ko nga sanang pumunta noon dahil nanghihinayang ako sa twenty pesos na pamasahe. Sakto kasi noon na ilang araw nang walang trabaho yung asawa ko at wala na ring gatas at diaper yung mga anak ko. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit parang hinihila Yung mga paa ko para pumunta doon. So ayun, nagpunta nga ako at nadatnan ko nga doon yung ninang ko. Magkumpare din kasi yung ninang ko at yung ninong ko sa kasal. Yung ninang kong yun ay madalang lang talaga kaming magkita. Nagmano lang ako sa kanya at nagkumustahan lang kami. Yung bunso ko lang ang dala ko noon at wala pa siyang isang taon. Pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na kami sa kanila. Pero bago pa man ako tumalikod ay tinawag niya ako at inabutan niya ako ng isang libo. Gaya ng naramdaman ko nung bata pa ako ay mas sobra pa yung naramdaman kong saya noon. Sobrang saya ko talaga noong araw na yun. Pag uwi ko ng bahay ay nagtaka yung asawa ko kung bakit ang dami ko daw dala. Bumili ako ng sampung kilong bigas, mga diaper at gatas. At meron pa nga natira pambili ng mga ulam. Biruin mo yun, ibibigay talaga ni Lord sa'yo yung mga tamang tao. Ito yung sinasabi nila na God will provide basta't maniwala ka lang. Yung kahit hindi ka nagsasalita ay alam ng Diyos kung ano yung nararamdaman at kailangan mo. Sila yung mga taong mabubuting puso na tumulong sa amin. Sa kasalukuyan ay matagal na palang patay yung ninong ko. Yung ninang ko naman ay yun na rin yung huli naming pagkikita. Hindi rin kami nakapunta nung namatay yung ninong ko dahil nga napakalayo. Pinapanalangin ko nga na sana ay magkita ulit kami ng ninang ko para mapasalamatan. Hinahanap ko rin pala siya sa Facebook pero hanggang ngayon ay hindi ko pa siya nakikita. Ang pangalan ng namatay kong ninong ay Lito Hill at ang ninang ko naman ay Odessa Hill. Mag-asawa po sila. Sana nga ay magkita kami ulit at pag nakita ko siya ay yayakapin ko talaga siya ng napakahigpit.